Sa halalang ngayong taon, hindi lang talento at pakulo ang baon. May bardagulan at parinigan ding baon-baon.
Babae naman!
May pabirong banat, may asaran at meron ding iyakan.
Hindi okay iyakin.
Kaya tara na't ating silipin ang mga bardagulang hindi mo aakalain. Ito ang Bardagulan sa Halalan. At sa una nating banatan, si Tatay ang ating bida habang nangangampanya ang Team Verzosa, tarpaulin ni Isko Moreno ay kanyang hinila.
Ay, grabe yun! Tinanggal! Grabe yun!
Hindi raw niya ito ibuboto dahil ang gusto niya ay yung...
Siyempre bago.
Ay, hindi niyo boboto. Bakit niyo ba hindi boboto?
Baka pwede ano natin, Luneta.
Sino po iboboto natin sa darating na halalan?
Siyempre bago.
Hindi, wow.
Bago! Sino po yung bago?
Ikaw nga sumagot sa tanong.
Si Sam Verzosa.
Pero teka lang tatay, ano nga ulit ang numero ng iyong kandidato?
one one five.
Kung si tatay ay tinanggal ang tarpaulin ni Yorme, aba ito namang aspiring vice mayor na si Chi Atienza may sariling gante.
Eh, ang akin lang naman, violation po yan sa akin dahil hindi po siya ang alkalde ko.
Habang nag-iikot kasi itong ating bida, napansin niya ang tarpaulin na ipinaris siya kay Sam Verzosa kahit na si Isko ang alkalde niya.
Alkalde ko po ay si Yorme Isko Moreno Domagoso at siya lang ang nag-iisang alkalde. Kaya, para sa akin, dapat tinatanggal ang mga ganito dahil hindi ko ang mayor ko.
Joints parang mafia.
Uh, Real talk lang to, mame.
Mafia.
To the next level naman ang entrance ng ating susunod na kandidato, Sarah Discaya at ang kanyang partido may dala-dalang sulo.
Oh,
Aba, teka lang muna, parang dinaig pa ang Olympic sa estilo nilang kakaiba. At kung akala niyong tapos na ang kanyang paandar, nagkakamali kayo dahil itong ating bida may pakiusap sa mga Pasigueño.
Babae naman! No, babae naman!
Babae naman daw muna dahil sa paghawak ng pera magagaling daw ang mga
babae! Madaming babae dito, di ba? Sino humahawak ng pera dapat? Babae! Ako ang C F O ng Saint Gerard. Ako ang humahawak ng pera ng negosyo namin.
Wala kaming pakialam!
Kaya magaling tayo mag, uh, mag ano ng funds, mag, uh, mag-alaga. Kaya dapat ang susunod na mag-aalaga sa'yo, dapat sa inyo, dapat babae naman. No? Babae naman!
Oy, sana
Talaga namang hindi mawawala ang asaran sa halalan. Itong aspiring governor ng Batangas, Jay Ilagan, hindi raw takot kung ang kanyang kalaban ay si
Kathryn Bernardo. Pero ang aking kalaban ay isang Vilma Santos laang. Nalaos na, nalaos na.
Pero kung si Kathryn Bernardo at
si uh, Andrea Brillantes
ay takot daw itong ating kandidato.
Pero Vilma Santos, ha? Marami naman sa mga fans niyan ay namamahinga na rin.
Ngunit ano nga ba ang alas ng ating bida?
Ako ang governor na twenty hour, twenty-four hours ang serbisyo.
Bobo ka! Tanggap ko yon.
Kakaiba naman ang plataforma ng susunod nating ibibida sa kanyang nursing scholarship program. Hindi pwede ang lalaki dahil ang trip ni governor ay babae na puno ng beauty.
Kining nursing, katawan sa Villanueva, para ni sa mga babae. Dili pwede ang lalaki. At katupag yung mga babae nga gwapa.
Wow, sobra man man pogi, bossing.
Di man pwede nga maot. Kay kung luya na ang mga lalaki at tubangon sa pangit nga nurse, musamot atong sakita na, kinanglang gwapa.
Pero kung may Queen of Bardagulan, aba si Sara Duterte na ata yan.
De.
Sa kanyang kakulitan, Congressman Abante kanyang binanakan. Sa props niyang dala, aba si Congressman Abante nakalabas pa ang dila.
Nasaan na ang aking props?
Huwag mong subukan.
Labas mo ang props ko. Anong tawag sa ganitong tao, mga anak? Walang? Kanino siya walang respeto? Sa inyo siya walang respeto.
Kaya naman si Inday Sara may advice sa congressman niya. Wag na wag daw ilalabas ang dila, baka matulad sa props na dala-dala.
Congressman, wag na wag mo ilalabas yung dila mo. Pakita mo ngipin mo. Yan.
To the rescue naman ang daughter ni Congressman, partido ni Isko ay kanyang pinaringgan.
Hindi pa sila doon natigil. Naghanap pa ng dayo.
Naghakot pa daw ng dayo, may hugot parang basketball lang.
Kala mo liga, may hugot.
Sinupalpal naman niya ang pang-aasar ni Inday Sara at kinuwestiyon kung may naiambag ba ito sa kanila.
Tatayo ka dito sa aming lungsod. Tatayo ka sa aming distrito. Wala ka naman naambag sa mga buhay ng aming mga kadistrito.
Huwag kayo iiyak.
Para bastusin, para siraan ang aming congressman naglilingkod ng tapat at totoo.
Be, sa'yo.
O siya, tama na muna ang mainit na banatan at asaran. Hatid ni Senador Bato ang duet nilang pangmalakasan.
Ikaw sana ang aking yakap, yakap.
Habang nag-iikot-ikot naman itong ating bida, isa pang bato ang lumitaw sa madla.
Ako ay isang model.
Ang long lost na kambal ni Senador Bato ay natagpuan niya dito. Kuhang-kuha ang kintab ng ulo, walang duda parang pinagbiyak na buko. Pakinggan naman natin ang hinaing nitong ating susunod na bida.
Dinaya nyo kami.
Naglabas ng saloobin dahil sa nooy pagkatalo niya.
Dinaya nyo kami noong two thousand twenty-two. Kami ni Konsehal Junjun ang nagtatagisan.
Hindi, wow.
Sa lahat ng survey, nung matapos ang eleksyon, andun kami sa ilalim, andun siya sa itaas. Paano nangyari yun?
O siya, Attorney Sia, next time ayusin ang pagkakaupo baka sakaling manalo at wala nang iiyak pa.
Hindi ako iiyakin. Sasabihin niyo nyo, iyakin ho ako?
Huwag kayo iiyak.
Hindi ako iiyakin. Hindi ako iiyakin. Kung nakikita ho niyong galit ho ngayon, naipon po yan eh.
Be, sa'yo.
Ibang klase naman ang pasabog itong si Meme Vice Ganda. Kesa naman daw walang kwenta ang iboto, si Abalos na lang daw ang piliin nyo.
Ginagawa mo.
Last but not the least, Duterte ang sigaw sa halip na B B M. Sa kabila ng sigaw ni Mayor James Yekyek ng Pitogo, Zamboanga del Sur, mga tao ay sabay-sabay na sumigaw at Duterte ang umalingaw-ngaw.
Maloko nga kasigito rin mong Duterte. Una dili na lang ko mo promote ana nilang Duterte. Ang atong isigit karong hapuna, way lain. B B M! B B M!
Be, sa'yo.
Wa ko kadungog. Wa lagi ko kadungog. Gahit mo ulo. Undang na mo.
Huwag niyo akong lukuhin! Commitment sa Interpol! Bull!
Among other laws.
Hindi, make up your mind, General Torre. Pambihirang buhay ito. Okay.
Lahat ng yan ating silipin, mga kwelang eksena, halina't makisaya. Mainit sa Senado parang pressure cooker. Si Senator Imee todo banat, walang patid, walang filter.
I will defer, uh, defer the answering to that question to the D O J, ma'am, because uh, I was with the D O J to get, uh, during the time, and it was the D O J.
Hindi eh, nandun si Prosecutor Fadullon eh.
Use- Yes, ma'am.
Ikaw naman bumasa ng Miranda rights, hindi man lang yung prosecutor. Tinake-overan mo na yung papel ng D O J, kaya sumagot ka ngayon.
Sa tindi ng palitan, si John Vic sa Gedli ay panguya-nguya lang. Relax-relax muna, baka sumakit ang ngalangala.
Kasi binabasa ko rito yung standard operating ng P N P. Ang liwaliwanag naman eh. No torture, no force, no violence, threat, intimidation, or other means. Eh sabi mo nga, ikaw na nag-admit forcefully. Agay! Eh talagang you used force. Eh bawal po yun. Ba't kayo masyadong nagmamadali?
Unang-una, ma'am, ang reglementary period, mamalasin naman kami pag hindi namin ginawa ang trabaho namin.
Bakit? Anong reglementary period? Anong period yun? Na diffusion lang naman yun eh. Wala ngang commitment pinag-uusapan dun eh. Wala ngang red notice, pambira eh.
There is a warrant,
Eh, tagal-tagal na ni Arnie Teves eh. Wala pa rin, di ba?
Anong kailangan kong gawin?
and I do believe at this point, the judicial authority will be the I C C. Therefore, I have to abide with that Article one two five of the Revised Penal Code.
So inaamin mo warrantless arresto. Kasi yung Article one two five ng R P C does not apply kung may warrant. So inaamin mo walang warrant.
But the many, at the many stages, ma'am, all the many, many other, among other laws.
Hindi, make up your mind, General Torre.
Ang akala'y mainit na eksena, may mas iinit pa pala. To the max ang buweltahan, kaliwat kanan ng bardagulan.
Warrantless arrest ba to o may warrant? Kasi ang liwanag naman ng Article one two five eh, ng, ng Revised Penal Code.
I do believe that I have a warrant at this time. I just don't want to be,
Hindi, walang reglementary period. Mamili ka. Kapag warrantless arrest, edi may period. Kapag may warrant, walang period.
just the same, ma'am, I have to deliver him to the judicial proper authority.
Hindi pareho yun, kapatid. Hindi magkapareho yun. The reglementary period only comes into play when there's a warrantless arrest in accordance with Article one twenty-five of the Revised Penal Code.
Si Imee Marcos tila ghosted sa eksena. Sa rally ni B B M, pangalan niya hindi man lang nabanggit, parang biglang nawala sa script.
Andiyan po si dating si, si Senador Cayetano, andyan si Senator Lacson, Senator Lapid, Senator Pacquiao, Senator Revilla, Senator Tolentino, at Senator Sotto. Nandiyan po Congressman Abalos, Congressman Binay, Congressman Cayetano, Congressman Pacquiao, Congressman Tulfo, Congressman Villar. Yan po ang ating mga naging kasamahan. Yung iba po naging classmate ko pa.
Aba, parang may kulang. Dating dose, ngayon onse na lang.
A few moments later.
Magkaisa po tayo sa ating alyansa. At huwag natin gawing alyansa lamang nitong sampu, eleven na tao, eleven na kandidato
Pambihirang buhay ito. Okay.
na tumatakbo bilang senador na kasama sa alyansa.
Pero kalma lang, walang halong galit. Ang sagot niya,
Ngayon, yung tungkol sa rally na hindi na ako binanggit, okay lang.
sa rally ni B B M sa Cavite, pinilahan. Kita sa drone shot, may espasyo pa at hindi lang basta espasyo, pwede pang maglaro ng patintero.
Kapag nanalo na itong ating buong ticket, ay napakapalad ko po dahil isang pangulo ay meron siyang mga kasamahan na kasing galing, kasing husay, kasing sipag, kasing um, bait at nagmamahal sa taong bayan.
Okay.
Nag-uumapaw naman ang damdamin ni Bato, labis ang kanyang panghihinayang. Dating Pangulo ay hindi niya napigilan.
Hindi natin siya napigilan na dalhin doon sa I C C. Ako talaga ay masama ang loob ko. Mahiya ako sabihin sa, sabihan kayo na bring him home. Na in the first place, hindi ko naman talaga siya napigilan na ibiyahe doon sa I C C.
Di kalaunan, si Bato ay sumabog sa galit. Sa presidente, matindi ang kanyang hinanakit.
A few moments later.
Huwag niyo akong lukuhin! Commitment sa Interpol! Bull! Interpol! Presidente ka ng Pilipinas! Presidente ka ng Pilipinas! Presidente ka ng Pilipinas! Magpa-pressure ka sa Interpol? Ha? Pero ang lumalabas, mas gigil na gigil, mas atat na atat sila kaysa Interpol, kaysa I C C. Atat na atat sila na ibiyahe si Pangulong Duterte. Bakit? Di ba? Di ba katungkulan na ating gobyerno ayon sa ating konstitusyon to, def- to protect, to serve and protect the Filipino people? Sino siniserbisyuhan niya? Yung mga dayuhan, hindi ang Filipino people.
Governor Lyndon Barbers todo hirit ng suporta kay B B M, pero ang crowd tila may sariling anthem. Hindi pa bisperas ng Pasko, aba may maagang paaginaldo. Sa halip na plataporma ang talakayan, pera ang bumida sa taong bayan. Bong Revilla dance moves ay pinakita na naman. Puro sayaw, parang wala nang katapusan. Akala mo'y rally, naging dance showdown. Si Senator, todo hataw, walang slowdown.